Yan, isang panibagong araw, panibagong buhay, Canada na naman tayo mga kamamaw. Happy Valentine's Day sa lahat ng mga mga magkakasing irog. Ayan, nagsi-celebrate ng Valentine's Day ngayon. So actually, ngayon, February 14 dito sa Canada. Yesterday is February 14 sa Pilipinas. So ngayon, ito ngayon, Valentine's Day. Ano bang meron ngayon sa Valentine's Day dito? Wala, normal na araw lang naman sa amin itong mag-asawa. So ngayon, ang ano lang is lalabas lang kami. At hindi labas na para magde-date kami. Lumabas kami dahil naubusan ng ink yung printer na ginagamit ng anak namin sa school. So kailangan ko din gamitin yung printer. So ngayon si Mrs. is nagpunta sa Staples. Ayan. Bumili siya lang ng ink. Tapos ayan, ang pinakamasasabi kong maganda sa araw na ito mga kamamaw is sa lahat ng paghihirap, pagsusumikap, tsaka pagtsatsaga at sa mga oras na ibinigay ko sa aking libangan. Ano ba yung libangan ni Kamamaw? Siyempre yung YouTube channel natin. So ayan. Ngayon, today is the day na wi-withdrawin natin yung unang sweldo natin sa YouTube. Medyo nagka-aberya ng mga nakaraan, ang tagal din eh. Medyo inaral pa namin paano namin naayusin lahat-lahat. But then now, okay na siya. So pumasok na siya. Pumasok na yung sweldo natin. Totoo pala talaga mga kamamaw na may pera sa YouTube. Pero it doesn't mean naman, di naman tayo sa ngayon kasi hindi naman malaki yung kinikita natin sa YouTube. Ang inaano ko lang dito ngayon is, alam mo yung pakiramdam mga kamamaw na 3 taon mong pinagtrabahuhan, tapos makakakita ka ng konting blessing, di ba? Yun. So ngayon, we-withdraw natin sa bangko yung susweldoin natin. Magkano nga ba yung unang sweldo ni Kamamaw? Ayan. Pero syempre, napag-usapan din namin ni Mrs. na yung unang kita namin sa YouTube is napagdesisyon na namin na ibibigay ko sa magulang ko. Ibibigay ko lang mama ko kahit paano, kaprasong kumbaga be, pang grocery nila. Yun. So we-withdraw natin ngayon, pupunta tayo sa RBC. And then, ayun na, sarap. Totoo pala talaga mga kamamaw na yung YouTube. Basta magtiyaga ka lang, even katulad ko na baguhan lang tayo at hindi pa tayo kilala sa larangan ng YouTube is, ayan, papakita ko sa inyo na totoo ang YouTube. Sa mga baguhan na o nai-inspire gumawa ng vlog ngayon para sa sarili nila, ayan, totoo po, may kikita sa YouTube, ayan. So hindi man ako big time na YouTuber, pero syempre sana makapagpa-inspire tayo ng mga aspiring vloggers. Hindi man dito sa Canada, sa buong mundo. So ayan mga kamamaw, excited na ako, sobrang tagal nang hinintay. Kahit sabihin mo $20 lang yung mga kamamaw, pero kung withdrawing ko yun, iba yung pakiramdam mga kamamaw. Mararamdaman ko mamaya pag withdraw ko na yung basta yung iba yung ano, iba yung saya.
Wala sa sabi natin kung magkano yung halagang makukuha mo. Pero yung saya, mamaya, pag withdraw natin kung ano yung pakiramdam na si Kamamaw ay sumusweldo na sa YouTube niya. So ayun, syempre, mapupunta naman sa magandang kamay yung unang sweldo natin. Tsaka deserve talaga na kila mama ko bigay yung ano, yung unang sweldo natin sa YouTube. Grabe init. Tayo sa ano, RBC dito sa may Blairmore. Kaysa magpunta pa sa Confederation. Ay, nakulamig. Pagka-withdraw, padala na natin sa Pilipinas. Isipin mo, di ba? Parang dati, eh, gawa-gawa ka lang ng video hanggang sa na-monetize ka. Tagal din, 3 years din ako bago na-monetize sa vlog. Tapos ayun, mga pinaghirapan mo, makikita mo na. Withdraw na natin. Ito na. Tumutunog na. Excited na tayo. Lalabas na. Ito na, lalabas na mga kamamaw. Lalabas na ang ating... Ooh. Yan na. Wow! Yan ang kinita natin sa vlog natin. Winidraw ko na mga kamamaw. Katuwa. Oh. Hindi man kalakasan ng vlog natin, pero may isa kasi may pumuputok eh. May pumuputok tayo mga content eh. Pero syempre, papasalamat pa rin tayo sa Panginoon dahil nandiyan siya palagi para i-guide tayo. Ay, nakakatawa lang kasi libangan mo tapos napapagkakitaan mo pa. And then, nakakatulong pa sa ibang ano, katulad niya, mabibigay natin sa magulang natin. Yan mga kamama, punta tayo sa ano. Yeah. I-share na natin yung blessings na nakuha natin sa YouTube. Yan, dito kami sa Midtown naman. Ikot-ikot. Walang masyadong tao sa ano. Walang masyadong nakapark. Kukunti lang siya. So, more on ng dating ng mga tao ngayon sa restaurant. Dito, hindi uso yung mga <laughs> sinasabi niyo. <coughs> Natatawa tuloy ako. Tawa na yung tawa ko mga kamamaw kaysa sa kwento. Alam mo na, pag Valentine's Day, di ba sinasabi parang, ay na, naglilindulan na yung mga pan-check-in, check-in dito. Hindi uso sa Canada eh. Walang ganun dito. Sa Pilipinas, fully book yung mga ano natin eh. Alam mo na yun, <laughs> ayaw banggitin eh. Ayun, pasok naman lang kayo, malamig. Eh, sabi ko kanina, tingnan ko eh. Dito ako sa Canada, di uso yung mga ano-ano sa Pilipinas, parang
Sa Pinas, fully book lahat.
May makikita ka sa post na ano, na tag dito?
Promo.
Magnitude 7. <laughs> Puro kalokohan, matataba yung utak ng mga Pilipino pagdating sa mga ganyan eh. Fully book na. Ito si Mrs. din na naghanap ng bulaklak.
Ano, di na uso.
Hindi na uso sa amin yung
Di na uso sa amin yun eh. Much more on, bilhin na lang namin diaper tsaka gatas yung anak namin.
pagkain, tsaka yung pagkain.
Ayan na mga kamamaw, nag-order na ako. As usual, yung order natin is yung same thing na lagi natin order dito. Ay nilibre tayo ni Mrs. Di ko na-expect na kakain kami sa labas. Nilibre kami. Nilibre kami ni Baby Jacob. Ayan o. Baby Jacob. Ayan, makinis na mga kamamaw yung mukha niya. Oh. Ingat na ingat kami mga kamamaw. Ingat na ingat ako dyan. Talagang pag binabantayan ko, hindi ko inaayang ano, magkamot. Awa ng Diyos eh, yung isang linggong pagtsatsaga ni Daddy tsaka ni Mami na ano, na hindi masugatan. Naawa din kasi ako pag nagsusugat eh. Okay na siya. Ano, gigil na gigil dun sa ano, sa tinapay. So ayan, mag-ikot-ikot na kami ni Mrs. para kahit pa paano eh, alam mo ba yung ma-relax ng konti. Ilan naman yung ano namin. Tsaka Valentine's Day, kailangan lumabas din ng bahay para, ano lang, masulit lang yung araw. Ma-celebrate namin na magkasama kami ni Mrs. Ayan yung anak namin isa, may pasok kasi. So ngayon, nalibre pa tayo ng ano, ng kain. So ayan, di ba? Yung mga kwentuhan natin na Valentine's Day sa Pilipinas noon is parang kung maalala mo lang yung ano, yung mga kabataan, matatawa ka na lang na gano'n. Pero ngayon, syempre ngayon, nagkakaedad na tayo, iba na yung mga gusto natin. May mga bagay tayo na, alam mo ba, habang nagkakaedad tayo, may mga bagay tayo na dating, lalo yung mga material na bagay na hinahanap natin dati na dapat meron tayong ganito, may ganito tayo. Ngayon wala na, hindi na natin iniisip yung mga ganoon. Mas more on ano na talaga. Parang yung kung ano na lang yung para sa mga anak mo, para sa pamilya mo. Ayan, sigurado masaya si mama, papa ko na nabigyan natin siya. Saktong Valentine's Day pa, pinadala na natin yung sweldo natin sa YouTube. Actually mga kamamaw, kwento ko na rin pala ito na. Ba't ba nagsimula si Kamamaw sa YouTube? Nagsimula kasi ako mga kamamaw dati nung nag-American Bully pa ako. So ayan, na ano ko na parang nakwentuhan ako ng grupo natin na, oy, mag-vlog ka about dun sa ano, sa American Bully nga, ganto ganto. Tapos sumakto pa yung kaya tayo nagka-American Bully dahil kay Sam Wallace sa Pilipinas, ano tayo palagi. So para na-inspire tayo ng mga vlogger sa Pilipinas na nag-American Bully, nag-vlog ako ng American Bully hanggang sa dumating tayo sa point na mapapanood nyo naman sa vlog ko na nakapag-whelping tayo ng puppy, nagpaanak pa tayo ng puppy, di ba? Tapos nag-alaga tayo ng puppy hanggang sa na-rehome na natin lahat ng puppy natin. Tapos dumating tayo sa point na nandito tayo sa Canada, bakit natin hindi i-share yung mga buhay natin dito sa Canada, di ba? So ayun, ganun ginawa ni Kamamaw, kaya mapapanood yung magkakaibang klase ng content na meron tayo sa vlog. Hanggang sa minsan sumisingit din tayo, tinitingnan din natin yung mga balita or mga bagong rules na dumarating dito sa Canada. Ayun yung ginagawa natin sa vlog. Hanggang sa na-monetize tayo. Bali yung kinita natin Ngayon na pinadala ko kay mama ko was like from September to December yun. So, 3 months, September, October, November, December, 4 months na $100. So, ganun lang ang kinikita ng vlog natin. Hindi ganun kalaki. Sa ngayon, hopefully, mas gumanda pa siya dahil ako naman mga kamamo, yung kikitain ko sa vlog na yun, sabihin natin is, much more ang thinking ko kasi is, baka dumating tayo sa point na ito na yung chance natin kahit paano yung mga bagay na hindi natin nabibigay natin sa magulang natin, baka pwedeng doon ko na lang kunin, na kumbaga, minsan magtatabi rin ako sakaling may mga times tayo na syempre hindi naman mawawala yung pagpapasalamat natin sa mga subscriber natin, di ba? Yung mga sumusuporta sa atin. Malay natin balang araw kasi ako, ganun ang isip ko, gusto ko makatulong lang. Yan. Yun lang inaano natin kasi magkano lang din naman ang kinikita ng vlog. Pero syempre kung suswertehin yun, mas marami tayong matutulungan, di ba? Yun lang naman din ang ano ko, kung sakali lang na swertehin tayo sa pagbablog. Pero ayan, blessing tayo, nagpapasalamat tayo dahil nagkaroon tayo ng kita na sa ano, sa YouTube. Matagal din bago ko na monetize. Talagang all ano, nasa 3 years na ako nagba-vlog actually. 3 years na nagba-vlog si Kamamaw. So, recently lang tayo na monetize dahil siguro sa pagtsatsaga, matyaga rin ako mag-upload ng video. Minsan may nag-ano, uy, Jerwin, ang sipag mo, Kamamaw, ang sipag mo mag-upload ah. Parang nagiging, oh. Dahil lang, umiyak yung bata. Iyak. Kasi yung soft drinks niya, nawakan niya tumama sa mukha niya. Oo, ayan. Sa'yo, ah. Yan. Ano, nakakatawa, makinis na yung mukha ni Baby Jacob. Oh. Naku, kawawa, aman. Tagal ng mami niya eh. Hindi ko alam kung ano in order eh. Sana may soup. Na, hello ka naman sa mga subscriber natin. Hello po, happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day. Ayan, lumabas na yung Baby Jacob namin eh. Oh. Sige, laruin ko muna ito mga kamama. Hiwalay muna ako doon sa mag-ina. Ako muna mag-ikot-ikot muna tayo dito sa ano, sa Midtown. Natin, boy, punuin natin yung mga mata natin ng ano. Mga window shopping lang tayo eh. Tingin-tingin tayo ng mga ano dito, meron dito.
Yan mga kamama, uwian time na. Iyak na tong alaga natin, ayan. So ayan, sa mga bagong gusto maging vlogger, katulad ko na nangarap din ako dati na ayun, tiyaga-tiyaga lang, upload lang ng upload kasi nakinig lang din ako sa mga vlogger nung mga kapanahonan na bago pa ako. Upload ka na ng upload, darating ang point mapapansin yung vlog mo, meron mag-hit ka katulad ng mga vlog ko, nag-hit din yung ibang vlog ko. Basta laruin mo lang yung isipan mo, gawa ka ng mga content na paiba-iba, makita mo kung ano yung magkiklik sa mga manonood, yun lang ang gawin mo, payo ko lang sa inyo para at least kahit paano ma-inspire kayo dun sa mga katulad na nangyari sa akin, even na magkano lang yung kinita natin sa vlog, pero kita nyo naman kahit paano nabigyan tayo ng blessing. Kaya ganun lang, tiyaga-tiyaga lang, upload lang na upload. Tsaka <clears throat> na ano ko, naalala ko si ano, si tawag dito, si ano, si Kobe Joe. Nag-message siya sa akin, tinatanong niya kung ano daw yung ano, yung ginagamit kong camera. Sabi ko, DJI Osmo. Balak pala niya mag-vlog, kaya sabi ko sa kanya, sa summertime collab tayo para at least makagawa ka ng video mo. Pero syempre, ay tanong-tanongan, di tanong ka lang din kay Kamamaw sa akin, Kobe Joe, kung baka sakali makatulong ako kung anong content ba gusto mo. Malaman natin kung anong style ng YouTube channel mo, kung ano bang gusto mong ano, ipakita sa mga manonood. Eh, baka sakaling makapag-suggest si mga kamamaw. So ayun mga kamamaw, hanggang dito na lang ang vlog. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamamaw.